Hello, good morning mga kudok. So medyo maaga ngayon at medyo madilim pa dito sa lugar ko, dito sa Scotland, dito sa U K. So araw po ngayon ng Martes, um, January twenty-eight po. Ah, early ako ngayon. So papunta po ako ngayon ng, ah, hospital dito sa pinagtatrabahuan ko kasi, ah, doon ako sasakay ng bus papunta ng Edinburgh. Kasi meron ako ngayon ano, ah, E P A L S training or Euro- European Pediatric Advanced Life Support Training. So, ah, hinihingal ako guys kasi hinahabol ko po yung bus. Yung bus ay, ah, darating na in, ah, twelve minutes. So sana maabutan ko. So sasakay ako ng bus, ah, galing dito sa Saint John Hospital, Livingston, papunta ng Royal Hospital Children. Good day mga kudok. So tinry ko pong mag-vlog while naglalakad kanina, pero di, di ko kinaya. Hiningal ako. Pero ngayon, tulad nga sinabi ko kanina mga kudoks, araw ngayon ng Martes, ah, November twenty-eight, at nasa bus po ako ngayon. Ah, ah, nanggaling po ako dito sa ano, Saint John Hospital kung saan ako nagtatrabaho dito sa Livingston sa Scotland. Ah, at papunta po ako ng Edinburgh kasi gaganapin po ngayon yung two-day event ko ng, ah, European Pediatric Advanced Life Support or yung E P A L S mga kudoks. So, ah, two-day event nga po ito, ah, today at saka tomorrow, twenty-eighth at saka twenty-ninth ng January. So, nagbabasa ako ngayon kasi aside sa cheaper po ito, at ano din po siya, one ride lang po from dito sa Saint John Hospital papunta dun sa, ah, sa lugar kung saan gaganapin yung E P A L S ko. So, nabasa ko naman po yung whole manual ng E P A L S. Ito, ito, ito po yung itsura na ano, libro ng E P A L S mga kudoks. Ah, ito. So ito mga kudoks, ito yung whole manual. Medyo makapal-kapal din siya. Mga ilang pages ba to? Mga two hundred twenty pages tong libro na to mga kudoks. So nabasa ko naman at, ah, from cover to cover. At kailangan mong tapusin yung ano, pre-test before ano, before ka, ah, pumunta dun sa actual na life support program. At ay, hindi naman siguro kailangan pasahin kasi naranasan ko na rin to sa last ano ko, ah, life support program, which is yung, ah, newborn life support. <laughs> Bumagsak ako sa ano, sa pre-test. At ano, pumasa naman ako sa whole ano, sa whole course ng newborn life support. At certified na rin ako sa N L S o yung newborn life support nga. Tapos ito, kahit bumagsak ako, hopefully <laughs> hindi ito or wala itong bearing sa actual na ano, sa sa actual na result ng E P A L S ko for today and tomorrow.
At uh, yun nga, ako, yun nga mga kudoks, so kung pumasa ako sa E P A L S training ko, ay most likely magiging certified ako for Pediatric Advanced Life Support for the next four to five years, if I'm not mistaken. At hopefully pumasa kasi covered kasi ng hospital tong ano, itong, itong training ko na to. Uh, so medyo nakakahiya rin kung bumagsak ako kasi uh, ini-expect din nila na magiging certified ako ng E P A L S kasi essential ito na skill or essential ito na qualification para kung sakaling may pasyente akong may encounter sa hospital na mag-a-arrest or magka-cardiorespiratory arrest, eh, able akong ano, gumawa ng uh, um, support measures para tulungan ang aking pasyente. So hopefully mapasa ko itong mga kudok. So nasa bus nga ako ngayon, mga one hour yung one hour and thirty minutes yung biyahe ko papuntang Edinburgh. Mag-aalas sais na ng umaga. Uh, pero madilim pa rin, napakadilim pa rin dito sa U K. Lately yung ano, yung sunrise, usually nag lumalabas yung araw mga ano na eh, mga eight thirty A M na ng umaga dito. So medyo late na talaga kasi medyo mahaba-haba pa rin yung, yung gabi kasi nga technically winter pa, winter season pa dito sa U K. Uh, kaya yun yung mga kudoks, looking forward na magsi-spring na kasi hahaba na naman unti-unti yung araw compare sa gabi. Kasi medyo nakakalungkot din kung paano ano, paano madilim, mas mabilis lang yung araw. So medyo maulan today mga kudoks, kaunti lang yung sakay ng bus. I think tatlo lang yung sakay ng bus ngayon. At okay naman yung okay naman yung trip. Gusto ko sana ipakita sa inyo yung view kaso wala kayong makikitang view kasi ano, madilim pa. Pero ito yung uh, bus mga kudoks yan. Walang halos tao. So, yun nga mga kudoks, sana mapasa ko tong course na to. Nakatamad na rin kung bumagsak pa ako dito. Sana hindi. Positive lang. So, so far okay naman yung work ko mga kudoks. More than a, more than a month na ako nagtatrabaho. Uh, okay naman yung mga workmates ko. Medyo awkward pa rin kaunti yung ano, interaction kasi talagang madugo, maduguan yung English. <laughs> Aside sa second, second language natin yung English as Filipino, may ano pa kasi, may added accent pa dito sa ano, sa Scotland kung saan ako nagtatrabaho. So talagang challenging mga kudoks yung communication per se, parang challenging talaga siya para sa akin. Tapos yung ano din, yung computer system, napaka medyo complex din talaga siya. So sana in the next months masanay na ako sa pagta sa pagna-navigate ng ano, ng system sa computer, yung mga referral system, yung mga ano, Mga S O P na ma- ng hospital, yung mga guidelines, yung mga protocol ng iba't ibang mga ano, mga sakit, o iba-ibang mga diseases na, na may encounter namin dito sa hospital. Kasi kahit na pediatrician ako sa Pilipinas, mga kudoks, talagang ibang-iba yung ano nila dito eh. Ibang-iba yung approach nila. Ah, although alam ko yung mostly ng ano, ng mga sakit, tal- talagang ano, medyo iba yung ano nila, yung, yung pag-care nila ng ano, ng pasyente. Iba yung approach baga nila. Iba yung man-, ah, medyo iba yung management nila sa, sa nakasanayan ko noon sa Pilipinas. Ah, at po, so hopefully mga kudoks masanay ako at ma-, ma-familiarize ko yung mga ano nila, yung ways nila kung paano sila mag-manage ng patient, paano sila mag-communicate, at yung mga kahit mga simple stuffs lang mga kudoks, sana ma-, maka-adjust na ako as soon as possible. Kasi gusto rin nat-, gusto rin natin na magtagal tayo sa trabaho. Although one year lang yung contract ko sa current hospital ko, kung magustuhan ka nila at saka may ano pa, may slots pa thereafter, most likely extend naman nila yung contract ko. Actually nga naririnig ko na baka i-extend yung contract ko, pero syempre kung pangit yung performance ko, eh bakit nila ako i- i-extend, di ba? So sana, ah, makapag-settle na ako as soon as possible, makapag-adjust, at makapag-perform sa ng maigi. So, so far okay naman mga kudoks. Medyo talagang may times lang talaga na parang medyo off yung, yung ano ko, <laughs> yung mga, yung ano ko, yung, yung mga suggestions ko minsan, yung mga, ah, during handover, parang medyo awkward pa ako sa pagsasalita sa co-doctors ko. So, I think normal talaga to sa mga foreign doctors na nasa ibang bansa. Ah, talagang challenging mga kudoks, lalo na't ano, ah, sa Pilipinas consultant na ako eh. Parang pediatric consultant na ako. Tapos so pagdating ko dito, ah, yung level ng pagiging doktor ko, tinatawag na middle grade. So middle grade parang ano siya, ah, one, one level below sa consultant. So technically yung senior ko ay yung consultant ko. So kung sa atin, parang kang ano eh, parang kang junior consultant. So although consultant ka na, meron pa rin mas senior sa'yo na tutulong sa'yo at techni-, technically nag-overlook ng, ah, mga pasyente. Tsaka may mga juniors ka rin dito.
Ah, yung mga junior pa sa level mo na tutulong din sa'yo sa mga iba't ibang mga gawain sa hospital. So isa din yun sa mga challenge kasi minsan <laughs> yung mga junior ko mas alam pa nila yung mga nangyayari at saka yung system. Kasi matagal na sila dito eh, dito sa nag-aral, dito sa nag-internship, nag-foundation training. So talagang expected na mas marunong sila sa'yo. Pero okay lang mga kudoks, di naman ako nakikipag, ah, compete. Ang gusto ko lang ano, ah, magtulungan kami sa trabaho, ah, maganda yung relationship namin para syempre para sa pasyente at para sa ano, ah, para sa whole department na hindi kami magkamali. So far mabab-, mababait yung mga tao naman dito mga kudoks. Hindi, hindi siya masyadong pareho sa Pilipinas na napaka-rigid, napaka-strict. Although napaka nag-a-adhere talaga sila sa guidelines, sa mga protocols. Talagang sinusunod nila kung ano yung nasa libro at saka yung mga latest updates. Talagang ina-apply nila mga kudoks. Kung example, kung kahit na inuubo na yung pasyente ng ten days or twelve days, um, kung sa tingin nila viral talaga yung cause ng cough or ng ubo, talagang viral cough talaga siya or virus siya. Talag-, so talagang hindi kami magbibigay ng antibiotics. Kasi minsan nararanasan ko doon sa Pilipinas, kung talaga napakatagal na ng ubo ng bata, umaabot ng ten days, twelve days, ah, most likely yung pediatrician, kahit ako noon, kung ganyan na yung ma-, yung case ng patient, most likely i-consider ko na na magbibigay ako ng antibiotics sa pasyente. So dito, kahit na ganun pa katagal yung ubo ng pasyente, kung virus, virus talaga siya mga kudoks. At, ah, as much as possible, wala silang gagawin mga blood test, mga x-ray, yung g-, ganun, ganun bang approach. So, kailangan ko matutunan yung ganung klaseng pag-approach at saka pag-manage ng pasyente. So, isa yun sa mga adjustment ko mga kudoks. Hopefully, masanay ako sa ways nila para, ah, maging magaling tayo na doctor dito sa U K at maging proud tayo as a Filipino.
Nakarating na rin tayo mga kudoks. So this is my EPALS day one. Let's go! So after ng EPALS ko, napagod ako. Kain tayo Jollibee guys!
Good day mga kudoks. So it's the second day of my E P A L S or yung European Pediatric Advanced Life Support. So natapos na nga yung first day kahapon. Ah, okay naman yung session ko. Hindi ako nakapagbigay ng feedback kagad sa inyo kahapon kasi, ah, kailangan ko pang, ah, bumiyahe from Edinburgh going back dito sa place ko sa Livingston dito sa Scotland. So okay naman yung mga sessions kahapon mga kudoks. So basically tinuturuan na kami kung paano mag ano, ah, sa mga hindi doktor dyan, ah, or sa mga ah, hindi nasa medic-, medical field. So itong mga ganitong life support program, tinuturuan kayo kung, ah, paano mag, ah, save ng buhay ng isang, ah, tao. So sa course na to, eh, tinuturuan kayo kung paano mag, ah, kung paano mag-respond sa isang, ah, cardiorespiratory arrest or yung, ah, critical na batang pasyente kung makikita namin sila sa ospital. So basically, tinuruan kami kung paano maglagay ng, um, ah, kung paano ang tamang paglagay ng airway, paano mag-check uh, ng mga rhythm ng puso, paano yung tamang chest compression, ah, kung paano yung pag, ah, paggamit ng bag para magbigay ng oxygen sa pasyente. So basically yun yung mga tinuturo sa amin mga kudok sa ganitong mga session. So di ko na yun i-elaborate masyado kasi masyadong, ah, technical. But overall, ah, okay naman yung experience ko kahapon. I think yung, ah, na-, ano, yung problem lang na na-encounter ko is hindi lang ako sanay sa ano, sa sequence nila dito. Ah, kasi ano eh, ah, meron silang sequence na, ah, parang alam na nila agad kung anong itatanong para sa ganitong problema, kung anong gagawin. Although alam ko naman yung principle, hindi ko lang alam kung ano yung gusto nilang sequence kumbaga. Kasi nga hindi naman ako nag-aral dito sa U K, hindi rin ako na-train dito as a pediatrician, as a doctor. Whereas yung mga counterparts ko, eh, dito sila lahat na halos na-train at saka na-educate bilang isang doktor. So napapansin ko yung mga ibang foreigner din, yung kasamahan kong doktor dun sa, sa course, medyo ano rin sila, medyo hirap din sila kaunti sa, ah, pag ano, paggawa ng mga iba't ibang mga procedures, ah, paano mag, ah, magsalita, kung anong gagawin. Kasi nga, ah, hindi, hindi kami sanay masyado kung, ah, sa, sa mga gusto nilang ano, sa mga gusto nilang, ah, gawin namin. Kasi hindi pa, parang hindi pa siya ano, hindi pa siya muscle reflex para sa mga foreigner na doktor kung uh, anong gagawin. Although sa Pilipinas naman, most likely, kung sa mga doktor na nanonood ng video na to, di ba nakapag ano naman tayo sa Pilipinas, nakapag uh, basic life support, uh, advanced life support, pediatric advanced life support, pero uh, iba kasi yung ano eh, medyo may ibang uh, may ibang aspect yung uh, European na uh, life support, I think. Hindi ko alam sa adult ha, pero yung encounter ko dito sa uh, both sa newborn life support at saka sa European Pediatric Advi- Advanced Life Support, eh medyo may ano siya eh, may medyo may iba siyang uh, aspect sa pag-resuscitate ng pasyente. But anyways, okay naman po yung ano, yung whole session ko kahapon. Hindi man ako pinaulit-ulit ng todo-todo sa pag ano, uh, return ng uh, procedures or yung parang ako na yung magpa, ako na yung magde-demo, hindi man ako masyadong pinaulit-ulit. At ay ngayon, ito na yung last day namin, so most likely may mga iba pa kami mga scenarios na i-simulate at kailangan i-return demonstration. Tapos, uh, I believe meron ding uh, post-test or yung um, exam pagkatapos ng uh, lahat ng mga sessions for today. So hopefully mapasa ko yung uh, lahat ng mga simulation ko today at saka yung uh, post-test examination ko. At uh, hopefully di tayo mapahiya masyado. <laughs> Kasi minsan parang ano, uh, yung nakaka- nakakatalo lang sa, sa, sa akin, uh, yung confidence. Kasi parang kung wala akong confidence masyado sa pagsasalita, uh, di ako confident sa uh, next na gagawin ko. Kasi nga, hindi ako sure eh, kung ano yung gusto nilang ano, uh, gawin. Hindi, di ko, di, di ako sigurado kung anong gusto nilang uh, gawin ko dito. But so far, uh, natutunan ko naman kahapon yung ano, yung usual ways nila kung paano mag ano, mag-simulate ng mga scenarios or mga cases uh, dito. So sana nga isa, isa to sa mga ano ko, Doc, sa mga struggle na kailangan na naming i- i-hurdle bilang bagong doktor dito sa U K kasi nga halos lahat uh, foreign sa amin. Uh, although nakapag-train uh, naman tayo sa Pilipinas, uh, maganda naman education natin doon, eh for sure marami pa ring struggles dito. Maraming dapat na matutunan, maraming dapat din na i-unlearn or yung, yung parang ways natin sa Pilipinas na para sa kanila eh uh, hindi at par sa kanilang standards. Eh, pwede naman natin ibahin yung uh, nalalaman natin kasi teachable naman tayo somehow.
Ah, yun nga lang mga kudoks, ah, talagang pahirapan talaga yung mga, ah, bagay-bagay dito sa U K. Pati yung communication, I think na-experience ng, ng ibang doktor dito or yung mga nurse na nagla-life support program. Example, kung magbibigay ka lang ng shock, yung parang kuryente dito sa dibdib ng tao, ah, di ba sasabihin natin, oh, all clear. Sa kanila dito is top, bottom, sides clear. Parang talagang may mga ganun-ganun pa silang mga ano, directions before na i-clear yung, yung, yung scene, tapos, ah, i- i-deliver yung shock. So yung mga ganong, ah, aspect, ah, or yung mga ganong mga phrases during sa mga ganitong resuscitation, doon ako, doon ako medyo nagsa-struggle kasi parang nagsa-stutter ako kung ano yung susunod kong sasabihin, anong susunod kong gawin. So hopefully today mga kudoks, eh, smooth yung araw ko. At hopefully din, hindi ako masiraan dito sa bus ko. Kasi kahapon ng umaga, papuntang, ah, papuntang Royal Hospital for Children, eh, ah, nasiraan yung bus ko. Sa, nung mal-, malapit na ako doon sa hospital. I think five bus stops away na lang ako, eh, nasiraan pa kami. Ah, mabuti na lang may mab-, mabait doon na, um, parang healthcare assistant yata or nurse assistant siya. Napapunta din siya doon sa hospital na pupuntahan ko, eh, pinahitch niya, niya na lang ako sa taxi at na, nalibre pa ako sa taxi ko. So, nakarating naman ako doon sa ano, sa lugar kong, ah, kailangan puntahan. So, hopefully ngayon itong bus na to ay hindi masiraan. So, kita mo yung bus mga kudoks, walang tao kasi maaga pa. Ah, mag-aalas sais pa ng umaga ngayon dito sa U K. Tsaka madilim pa. Kasi usually yung sunrise mag-aalas otso na eh. Mga eight to eight thirty A M doon pa magkaka-sunrise. So, kahapon, ma-, kahapon nga mga kudoks, kumain ako ng Jolly, Jollibee doon sa Edinburgh. Masarap yung Jollibee nila dito mga kudoks. Yung spicy chicken nila, eh, sulit, maganda. Na-, Nakaka-proud na, ah, may Jollibee dito sa U K. Maraming Jollibee dito eh. Marami sa London. I think tatlo sa London. Hindi, dalawa, I think dalawa yata sa London. Tapos may, meron din sa Wales. At meron din sa ibang parts ng England, doon sa Midlands. At saka meron din dito sa, ah, Scotland. I think may isa dito sa Glasgow. At saka isa din dito sa Edinburgh. So nakaka-proud na nakapag-penetrate dito yung Jollibee. At, ah, at least masashare din natin yung ating magandang, ah, pagkain or fast food sa Pilipinas. Although, syempre, mas makaka-relate yung mga Pilipino. Kasi, ah, ano sa atin yung Jollibee, parang ano yan, Uh, trademark na sa atin yan. At saka talagang nahilig na talaga ng mga Pilipino yan since pagkabata pa natin. So nakaka-proud na may Jollibee dito. At saka uh, hindi rin, uh, hindi lang mga Pilipino yung kumakain sa Jollibee dito mga kudoks. Iba, iba't ibang lahi, yung mga Indian, mga Korean, mga British, mga Scottish. So, so iba't ibang lahi kumakain sa Jollibee dito sa U K. So uh, napakasaya, na-, nakaka-proud na may Jollibee dito sa U K mga kudoks. So pasensya na sa ingay mga kudoks kasi maraming mga kakaunti mga lubak-lubak sa daan. Kaya tuwing nadadaanan ito ng bus, eh nagkakaroon ng ingay. So nandito ka ngayon sa taas ng bus mga kudoks, you know. So maganda dito sa taas ng bus kasi may ma-, makikita kang view, para siyang aerial view. Ayan. Wala nga lang di ako mapapakita kasi madilim pa. So dito sa mga bus sa U K, pwede kang magbayad ng ano, ah, parang one-time payment at saka unlimited na yung bus rides mo for the day. So regardless if apat o limang beses ka magagamit ng bus, eh ano lang siya, isang payment lang siya. So for the whole day, kung babayaran mo tong, ah, bus ride mo ng unlimited, eh ano lang siya, eight pounds and fifty cents. So mga, I think mga five hundred to six hundred pesos yata. So okay na din. Huwag mo na lang i-convert kasi malaki talaga siya if i-convert mo. Pero kung iisipin mo, kung sa Pilipinas nga, kung isang taxi ride lang, kung medyo malayo-layo yung pupuntahan mo, aabot ka ng mga two hundred, di ba? Oo. So sulit na rin tong unlimited ride sa, ah, bus dito sa U K. Okay naman. Tsaka efficient naman yung mga bus dito mga kudoks. At saka comfortable naman. So, ah, ngayon, kasi kahapon kumain pa ako ng breakfast. Nakalimutan ko na libre pala yung meals namin sa session or sa, sa aming course. So, most likely hindi na ako kakain at iinom ng kape. Doon na lang ako iinom at saka kakain pagdating ko dun sa course namin para makapag-save din. So, yun yung mga kudok. See you mamaya sa, ah, dun sa ano, sa Edinburgh, dun sa Royal Hospital for Children and Young People. So yan yung whole name ng hospital, napakahaba. Pero I think yung shortcut ng hospital na name is, um, Sick Kids Hospital. So see you doon mamaya mga kudok sa Sick Kids Hospital at hopefully makapasa ako at mapakita ko sa inyo mamaya yung aking E P A L certificate. See you mamaya mga kudoks.